Magandang araw mga bata, ngayon ay pag-aaralan natin ang alamat. Ano nga ba ito, at paano natin malalaman ang mga bahagi ng isang alamat? Ang alamat ay isang kwento na naglalahad kung paano nagsimula ang isang bagay, tulad ng prutas, bulaklak, hayop, o lugar. Karaniwang nag-iiwan ito ng aral. Ang mga halimbawa ay alamat ng paru-paro, alamat ng sampagita, alamat ng palay, alamat ng unggoy.
Ang bawat kwento ay may tatlong bahagi. Panimula, dito nakikilala ang mga tauhan at tagpuan sa kwento. Gitna, dito nagaganap ang mahahalagang pangyayari at problema ng tauhan sa kwento. Wakas, dito nagtatapos ang kwento at natutunan ang aral. Basahin natin ang alamat. Bakit mahaba ang tainga ng kuneho? Noong unang panahon, tumawag ng pulong ang kuwago, hari ng mga hayop. Dumalo ang lahat, mga ibon, kabayo, kalabaw at iba pa. Maliban kay Kuneho na nagkunwaring tulog sa kanyang kuweba. Lumipad si Kuwago papunta sa kanya. Kuneho! Lumabas ka riyan! Kung hindi, hahabaan ko ang tainga mo! Nagbingi-bingihan pa rin si Kuneho. Maya-maya, naramdaman niyang lumalaki at humahaba ang kanyang tainga. Kaibigang Kuwago, sigaw niya. Pupunta na ako sa pulong. Ihinto mo na ang pagpapahaba ng aking tainga. Pumunta siya agad sa pulong. Nang makita siya ng mga kapwa hayop, malakas ang tawanan nila. Narito po ako. Paliitin po ninyo ang tainga ko, pakiusap niya. Ngunit sagot ni Kuwago, parusa mo iyan. Ngayon ay matututo ka ng makinig. Iyan ang dahilan kung bakit naging mahaba ang tainga ng kuneho. Pag-unawa sa kwento. Sino ang nagpatawag ng pulong? Bakit hindi dumalo si Kuneho sa pulong? Ano ang nangyari sa tainga ni Kuneho? Ano ang sinabi ni Kuwago kung bakit hindi niya pwedeng paliitin ang tainga ng kuneho? Pagmumuni-muni. Kung ikaw si Kuneho, ano ang gagawin mo? Pupunta ka ba agad sa pulong o magtutulog-tulugan? Bakit? Ano ang aral na natutunan mo sa alamat na ito?
Aktibidad. Ngayon ay subukan ninyong mag-isip ng isang prutas o halaman. Gawan ninyo ito ng sariling alamat. Huwag kalimutan. Dapat may panimula, gitna, at wakas. Tandaan! Mahalaga ang maayos na pagkakasunod-sunod ng kwento para hindi malito ang nagbabasa at mas maintindihan ang nangyari mula simula hanggang sa wakas. Magkita tayong muli! Huwag kalilimutan, ang mabuting tagapakinig ay laging natututo.